Yes po, Senador Chiz Escudero nagsalita na po at ayon po sa kanya ay wala po siyang nakikitang paglabag sa konstitusyon sa kanilang napagkaisang batas ng Kongreso. At ayon din po sa kanya, yan daw po ay tiyak na pipirmahan ng Pangulo. Pag-usapan po natin. At syempre po, ang aking taus-pusong pag-aanyaya sa mga napadaan lamang po sa channel na ito, kayo po ay aking inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa mga bago kong upload na videos. Yes po, napakalinaw po sa mga sinabi po o pangungusap ng ating Senate President na ang batas daw na kanilang isinulong ngayon o pinagkaisang ipasa ay malayo po o hindi po katulad nung nauna na napostpone. Ayon po sa kanya, yung napostpone na nauna ay postponement lang at wala silang term na isinet. At kabaligtaran daw po sa ginawa nila ngayon ay postpone ang halalan pero nag-set po sila ng termino na 4 na taon daw. At ayon po sa kanya, ay yan nga po ay hindi po o baka ikonsidera ng Korte Suprema na hindi paglabag sa konstitusyon. Yan po ang ating abang-abangan, mga kabarangay. So malinaw na malinaw po na sinabi po ng ating Senate President na pipirmahan po yan at tiyak na pipirmahan po ng ating Pangulo yan. So ibig pong sabihin, kapag pinirmahan po yan ng ating Pangulo ay gusto po niya yung batas, hindi po ba? Pag-usapan po natin ito.
Nag-attend lang ako nung last LEDAC eh. Nandun ako eh. At ang alam ko, ang gusto ng presidente, ituloy.
Postpone.
Oo,
Tuloy itong barangay.
Ayan. Ano daw po ang gusto ng presidente? I-postpone? <laughs>
So, whose will will prevail? Sino ba ang may last touch in lawmaking? You need a law, you need a new law to postpone or reset the December 2025 barangay elections. And who has the last touch in the making of a law?
So parang basketball lamang po, ano, sino ang last touch? Tuloy po natin.
So sorry nang stand ni Presidente during the LEDAC?
Yun ang narinig ko.
Ituloy.
Ituloy.
So, nandun yung possibility na i-veto?
Nandun ang possibility na i-veto.
Aray ko po, naku po, may possibility po pala na i-veto. Hindi siguro, baka fake news lang yan. <laughs> Narinig po ninyo mga kabarangay, ang hindi lang natin alam eh kung magkaiba ba yung pinuntahang LEDAC meeting ng dalawang yan. Yung isa po, na si Senator Chiz, ayon sa kanya, napag-usapan po sa LEDAC, yung pinakahuling LEDAC meeting nila, ang napagkasunduan nga po, yan nga po, yung naipasang batas po ng Kongreso. Eh, samantalang si Koko Pimentel, ayan, at napanood, narinig po ninyo, pati po yung broadcaster eh, na nagtanong, malinaw po ang kanyang sagot na ang Pangulo po ay gusto na matuloy ang halalan. Yes po, malinaw po na narinig ninyo na gusto ng Pangulo na matuloy po ang halalan. So, abang-abang na lamang po tayo at tiyak po, kapag napirmahan na po ng Pangulo yan, ay makakarating po yan sa Korte Suprema. Sa ngayon po, ang bola ay nasa Pangulo pa. Pero kapag umabot na po yan sa Korte Suprema, kahit po ano pa ang sabihin ni Senate President Chiz Escudero o ni Attorney Romulo Macalintal, Supreme Court po ang magde-decide niyan kung alin ang tama at hindi lalabag sa batas. COINERS Ring.